Hindi pa tapos ang pagtatakip ng mga valve sa lumubog na fuel tanker dyan sa bayan ng Limay sa lalawigan ng Bataan. Kaya hindi pa maumpisahan ang paghihigop ng langis.
At kahit pa raw 24/7, ika nga 24 oras na magtrabaho ang diver ng Philippine Coast Guard, hirap umano sila dahil sa lakas ng agos ng tubig. Kaya posible umanong bukas na gawin ang oil siphoning operation.
Dumating na rin sa lugar ang isa pang barko kung saan ilalagay ang mahihigop nitong langis, habang tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na hindi maapektuhan ng pagtagas ng langis ang Kalakhang Maynila. Kunin natin ang live report ni Madeline Villar Moratillo. Matt.
Yes, Alex at Ali, ilang araw na nga nakakalipas pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nasisimulan yung proseso ng paghigop sa mga kargang langis na lumubog na MT Terra Nova sa karagatang sakop ng Limay, Bataan. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nasisimulan ang paghigop sa industrial fuel oil na karga ng lumubog na MT Terra Nova. Ayon kay Admiral Ronnie Gil Gavan, ang commandant ng Philippine Coast Guard, hindi pa rin kasi natatapos ang capping and sealing sa mga valve ng barko. Kahit na 24/7 ang nagtatrabaho ang mga diver ng Coast Guard, hirap umano sila dahil sa lakas ng current ng tubig.
More sensitive kasi may i-open at palalabasin doon yung oil para i-siphon, 'di ba? May isasaksak, 'di ba? So gagalawin mo yung integrity ng barko. So naturally, mas relatively mas sensitive 'yon kaysa sa hindi mo ginalaw yung barko. So we are very very careful sa procedure na yan.
Kung walang magiging pagbabago sa panahon, bukas posibleng masimula na umano ang siphoning operation. 1.4 milyong litro ng langis ang karga ng MT Terra Nova, pero 300,000 litro lang ang kailangan higupin rito. Sapat para siya mapalutang at madala sa mababaw na bahagi upang doon na ituloy ang paghigop sa langis nito. Dumating na rin sa lugar ang sister ship nito kung saan ilalagay ang mahihigop na langis. Kanina muling nagsagawa ng aerial survey ang Coast Guard para alamin ang lawak ng kumalat na langis.
To check from the areas of NCR, Bulacan, Bataan, inikot din natin yung Ground Zero, then tumuloy tayo sa Corregidor area, punta ng Ternate, dito sa may Cavite area, pabalik ng NCR. Ang findings namin, clear ang waters along the coastline. Walang nakitang any signs of oil spill.
Except for very, very thin na pockets of, halos hindi nga makita eh, na pockets of oil sheen na very, very thin.
Malabo rin aniya ang sinasabing maapektuhan ng oil slick ang Metro Manila. Kahit abala sa MT Terra Nova, tuloy rin ang operasyon ng Coast Guard at pribadong kumpanya na kinuha ng may-ari para mapalutang naman ang lumubog na MTKR Jason Bradley sa Mariveles, Bataan. Wala na rin umanong naobserbahang oil sheen sa pinaglubugan nito, kaya pwede nang alisin ang inilatag na OilSpill boom rito. Target namang matapos ang salvaging operation sa loob ng 2 linggo. Tiniyak naman ng Philippine Coast Guard na on top of the situation sila kaya walang dapat na ipangamba ang publiko. Balik sa inyo dyan, Alex.
Okay, Mads, hindi na bago sa Pilipinas, maging dito sa Luzon, no, ang paglubog ng isang barko at merong mga tumatagas na langis. Ano ba sabi ng Philippine Coast Guard? Meron ba pananagutan dito may-ari ng barkong lumubog?
Sa ngayon, Alex, ay ang sabi ni Admiral Gavan ay nakatutok muna sila sa ginagawang operasyon para mahigop yung langis dahil yun daw yung top priority nila sa ngayon, makuha yung langis, mapalutang yung barko at pagkatapos niyan, saka raw nila tututukan yung investigasyon kung may dapat na panagutan yung may-ari nitong MT Terra Nova.
Okay, maraming salamat sa iyo, Madeline Villar Moratillo, mata natin mula sa Philippine Coast Guard. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.